Magandang araw mga kabiyahe, ako si June at welcome sa panibago nating travel vlog na siguradong magpapainit sa inyong tag-araw. Ngayon, tayo ay tutungo sa isang likas na paraiso na matatagpuan sa puso ng Iriga City, Camarines Sur, ang Masoso Spring Resort sa Zone six, Masoso Street, Barangay San Isidro, Iriga City. Tara na't samahan niyo akong tuklasin ang yaman ng kultura, kasaysayan at likas na ganda ng Masoso Spring Resort.
Ang Masoso Spring Resort ay nagsimula sa salitang suso, isang uri ng maliit na suso, tubig tabang sa dating sagana sa mga bukal sa lugar. Bago pa man ito maging isang kilalang resort, isa lamang itong natural na bukal pinupuntahan ng mga taga-barangay upang maligo at kumuha ng malamig na tubig sa Mount Iriga. Kalaunay, isinulong ito bilang isang pampublikong resort para makatulong sa turismo ng Iriga City.
Ang kultura sa Barangay San Isidro ay masasabing buhay na buhay. Kapansin-pansin ang malapit na ugnayan ng mga pamilya, ang paggalang sa mga matatanda, at ang masiglang pagdiriwang ng kapistahan ni San Isidro Labrador, ang patron ng mga magsasaka. Tuwing Mayo, sama-sama nagsasalo-salo ang mga mamamayan sa pista, habang may pabingo, sayawan at prosesyon.
Mapapansin din sa mga residente ng San Isidro ang pagiging palakaibigan, masipag at maalaga sa kalikasan. Karamihan sa kanila ay naninirahan malapit sa bundok at nagtatrabaho bilang magsasaka, tricycle driver, guro at negosyante. Simple ang pamumuhay pero puno ng ngiti at saya ang bawat isa.
Pagdating sa turismo, hindi magpapahuli ang Masoso Spring Resort. Mayroon itong natural spring pools na malamig at sariwa. Perpekto para sa mga gustong magpahinga mula sa init ng araw. Mula sa mga simpleng cottage hanggang sa air-conditioned rooms, talagang may makikita kang akmang pasilidad para sa pamilya o barkada.
At syempre, hindi kumpleto ang biyahe kung walang masarap na pagkain. Malapit lang sa resort ang mga karinderyang nag-aalok ng authentic Bicolano dishes gaya ng toge, laing at mga paborito kong lumpia. May inihaw din, kakanin gaya ng suman at kalamay, pati balinghoy at fresh buko juice.
Kaya kung gusto mong makalanghap ng sariwang hangin, lumangoy sa malamig na bukal, at maranasan ang simpleng buhay ng Bicolano, tara na sa Masoso Spring Resort. Dito, hindi lang katawan mo ang giginhawa, kundi buong pakiramdam mo. Dahil sa Masoso, sasaya ang iyong puso. Bye-bye!